Si Jackie Chan ay isang sikat na Hong Kong martial artist, direktor ng pelikula, aktor, stuntman, producer at isang mang-aawit. Nakilala siya sa kanyang estilo ng pakikipaglaban sa gimnastiko, paggamit ng mga improvised na armas, timing sa kanyang mga kilos at mga groundbreaking stunt na karaniwang ginagawa niya ng mag-isa sa mundo ng pelikula. Si Jackie Chan ay isang mahusay na tagapagsanay ng Kung Fu at Wushu. Dekada 60 pa lamang ay nagsimula nang lumabas sa pelikula si Jackie Chan, kaya naman hindi na din maikakaila na nasa mahigit kumulang 150 mga pelikula na ang kanyang nagawa mula nang ito'y unang humarap sa kamera. Si Jackie Chan ay tinuturing na kabilang sa mga pinakamaimpluwensya at kinikilala mga personalidad sa larangan ng pelikula sa buong mundo, na nakakuha ng napakalaking pagkilala sa iba't ibang mga award-giving bodies, hindi na lamang sa kanilang bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Nakakuha na siya ng bituin sa Hong Kong Stars Avenue, pati na rin ang Hollywood Walk of Fame. Si Jackie Chan ay naging reference na rin sa maraming mga pop na kanta, video games at cartoons dahil na din sa natatangi nitong estilo. Noong taong 2004, ipinakita ng isang scholar ng pelikula na nagngangalang Andrew Willis na posibleng si Jackie Chan ang pinakamaimpluwensyang superstar sa buong mundo. Kung may Bruce Lee noong unang panahon, ang maituturing na Bruce Lee sa panahon ngayon o mas higit pa ay walang iba kundi si Jackie Chan. Isinilang siya sa Victoria Peak, Hong Kong noong ika-7 ng Abril 1954. Siya ay pinanganak bilang Chan Kong Sang kina Lily Chan at Charles, imigrante mula sa Chinese Civil War. Tinawag siyang Pau Pau ng kanyang mga magulang dahil lang sa laging gumugulong-gulong ang masiglang bata. Si Jackie Chan ay sumali sa Nan Hua Primary School sa Hong Kong Island, kung saan siya ay bumagsak sa kanyang unang taon. Pagkatapos ay inalis ng kanyang mga magulang si Chan sa paaralan. Sa sandaling pumasok sa industriya ng pelikula, si Jackie Chan kasama si Sammo Hung ay nagkaroon ng pagkakataong magsanay sa Kung Fu sa ilalim ng pangangasiwa ng Grandmaster na nagngangalang Jin Pal Kim. At sa wakas ay nakamit ni Jackie Chan ang isang black belt. Kwalipikado rin si Jackie Chan sa iba pang mga estilo ng martial arts tulad ng judo, karate, jeet kune do at taekwondo. Nakatira silang mag-anak sa Victoria Peak, distrito ng mga mayayaman sa Hong Kong. Yun nga lang, sa servants' quarter ng isang magarang tahanan ng French ambassador dahil ang kanyang ama ay naglilingkod doon bilang cook samantalang ina ay housekeeper. Maaga pa ay ginigising na siya ng kanyang ama para turuan ng kung fu. Habang gumagaling siya sa martial arts, bumababa naman ang kakayahan niya sa academics dahil sa pagkakaroon niya ng dyslexia. Ang dyslexia ay isang learning disability kung saan nahihirapan sila sa pagbabasa, spelling at matematika. Noong araw, hindi pa naman na-recognize ang ganitong problema kaya walang ginagawang paraan para masolusyonan ito.
Naisip ng kanyang ama na tanggalin siya sa primary school at i-enroll na lang sa China Drama Academy, isang Peking opera school. Kasi hindi lang ito drama school kundi tinuturo rin ang martial arts. Naisip ng ama, total mahina siya sa academics pero magaling sa martial arts. Ang talent na ito ang dapat pagyamanin ng kanyang anak. Ang maganda sa drama school na ito, dito kumukuha ng extra actors ang producers ng mga pelikula sa Hong Kong at China. Sa edad lamang na 17, tuluyan nang lumabas si Jackie Chan sa China Drama Academy nang magtapos siya ng training sa loob ng 10 taon. Habang nasa academy, nagkaroon na siya ng koneksyon sa mga Chinese productions kaya kahit paano ay marami na siyang kakilala na malalapitan para mag-apply na stuntman o plain extra. Pero isang teknik ang naisip niya para maraming producers ang kumuha sa kanya. Wala siyang tatanggihang trabaho kahit pa iyon ay delikadong stunts. Marami sa mga stuntmen ay tumatanggi kapag ang gagawing eksena ay obvious na delikado. Ito ang mga pagkakataong sinasamantala niya. Siya ang nagpipresentang gumawa ng buwis buhay na stunts. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, minsan ay sinabihan siya ng direktor, useless stuntman. Hindi kasi niya nakuha agad ang gusto ng direktor. Ang sakit sa pride. Halos ikamatay niya ang eksena pero sinabihan pa siya na useless. Sa sobrang asar, gumigising siya ng 4 a.m. para mag-practice ng moves sa harap ng salamin. Hindi lang gusto niyang maging magaling, kundi maging magaling na magaling na stuntman. Lagi niyang sinasabi sa sarili, huwag kang susuko. Isang araw, sisikat ka rin. Unti-unti, nagbunga ang mga efforts na ginagawa niya. Marami ng film productions ang kumukuha sa kanya para maging stuntman. Kasi nga, kahit anong eksenang ipagawa sa kanya ay tinatanggap niya. Ito ang naging daan para mapalapit siya sa kanyang idolong si Bruce Lee. Nung una'y kadouble siya ni Bruce Lee pero nang makita ang kanyang galing sa martial arts, ay kinuha siyang kaeksena sa isang kunwari ay suntukan. Kaso tinamaan siya ng suntok ng kanyang idol. Hindi masyadong masakit pero umaarte-arte siya ng sobrang nasaktan. Naawa si Bruce Lee. Tinuruan siya ng tamang moves para hindi matamaan ng suntok sa fight scenes. Ang kanyang first starring role ay may titulong Little Tiger of Canton. Palibhasa ay baguhan ang bida. Sa ilang sinehan lang ito ipinalabas. Mas kakaunti ang sinehan, natural kakaunti rin ang makakapanood. Isang lumalagapak na flop ang pelikula niya. Sa sobrang pagkabigo, nilisan niya ang Hong Kong at sumunod sa mga magulang na nasa Canberra, Australia. Habang nasa Australia, nag-enroll siya sa Dixon College para matutong mag-English. Para kumita, nag-apply siyang construction worker. Tinanong siya kung ano ang kanyang English name. Nakita niyang Jack ang nakasulat na pangalan sa application form ng lalaking nasa likuran niya, kaya yun din ang sinabi niyang English name. Pagkaraan ng ilang taon, ginawa niyang Jackie ang Jack. Ang Chan ay talagang apelyido niya.
Habang nasa Australia, ipinatawag siya ng isang producer at pinabalik sa Hong Kong para bumida sa pelikulang New Fist of Fury. Nagkasunod-sunod na ang kanyang mga kung fu movies. Kaya lang, ni isa sa mga ito ay hindi kumita. Ang sakit-sakit ng kalooban niya. Ang mga kabiguang ito ang naging dahilan para siya ay magnilay-nilay at umisip ng epektibong paraan upang magtagumpay. Una niyang binago ay ang kanyang attitude. Hindi niya dapat targetin na maging next Bruce Lee dahil iisa naman talaga si Bruce Lee. Ang goal niya dapat ay maging first Jackie Chan. Ang pinakaunang pelikula niya ay hindi kumita. Hindi rin kumita ang mga kasunod niyang mga pelikulang kung fu. Sa mga pelikulang ginawa niya, ang mga pinagawa sa kanya ay ang martial arts style ni Bruce Lee. Iba ang nakalakhan niyang martial arts style kaya hindi siya komportable kapag ang ipinapagaya sa kanya ng direktor ay ang style ni Bruce Lee. Ipinipilit na ipagawa yun sa kanya dahil siya ang ginugroom na maging next Bruce Lee. Dahil pilit, naging hilaw ang kanyang performance. Sa pagkakataong ito, sa halip na maging next Bruce Lee, ang naging goal niya ay maging first Jackie Chan. Sa kabila ng hindi matagumpay nitong mga pelikula, nagpatuloy pa rin ang isang producer na igawa siya ng pelikula noong 1978, ang Snake in the Eagle's Shadow. Binigyan siya ng kalayaan ng direktor na gawin ang sariling stunt sa martial art. Bukod dito, hinaluan din niya ng comedy ang kanyang kung fu moves. Siya ang nagpauso ng tinatawag na comedy kung fu genre. Palibhasa ay fresh idea, tinanggap ito ng Hong Kong audience. Sinundan ito ng Drunken Master na talagang nagdala kay Jackie Chan tungo sa pagsikat nang magtagal ay nakasingit siya sa Hollywood. Ang pinakauna niyang Hollywood film noong 1980 ay ang The Big Brawl. Ang ikalawang pelikula na ginawa niya noong 1981 ay The Cannonball Run. Maliit lamang ang role niya pero kasama niya si Burt Reynolds na kumita ng $100 billion worldwide. Iyon ang simula ng pagsikat ng kanyang bituin hindi na lang sa Hong Kong kundi sa buong mundo. Noong may kakayahan na siyang mag-produce ng sariling pelikula, nagbalik siya sa Hong Kong. Gusto niyang mag-produce ng pelikula sa sariling bayan. Mga kaklase at kaibigan sa China Academy ang isinasama niya sa pelikula. Nagtayo siya ng iba't ibang negosyo. Isa roon ay pagawaan ng alahas na laging pinupuntahan ng mga first-time tourists sa Hong Kong. Nagtuloy-tuloy na ang kanyang swerte hanggang kilalanin siya na isa sa pinakamayaman sa Hong Kong. Oktubre ng nakaraang taon, hinimatay si Jackie Chan habang sinushoot nito ang kanilang bagong pelikula. Ayon sa ulat, nawalan umano siya ng malay ng ilang segundo sa kasagsagan ng eksena. Posible umanong nangyari ito dahil pinigilan ni Jackie Chan ang kanyang paghinga sa mismong eksena. Marami din ang mga tagahanga ni Jackie Chan na nangamba at natakot dahil sa nakita nilang kumalat na larawan ni Jackie Chan na kung saan makikita itong mukhang matanda na at halos kulay abo na ang kanyang buhok. Subalit paglilinaw niya, hindi umano niya pinababayaan ang kanyang sarili. Wala din umano siyang dinaramdam na anumang sakit at mas lalong wala itong sakit. Ang kanya umanong itsura na nakuhanan ng larawan ay karakter lamang niya umano sa isa niyang pelikula.
Malusog, malakas at aktibo pa rin si Jackie Chan sa kanyang karera kahit na nasa 71 taong gulang na ang edad nito. Hindi mo mababakas sa batikang martial artist na nanghihina ito at nawawala na ng lakas. Sa katunayan, naging hit muli ang pinakahuli nitong pelikula noong nakaraang taon na The Legend kung saan nakasama niya ang ilan pang mga Chinese superstar gaya ni Gal Nezer, Bex TR at Yi Xingzhang. Napapabalita din na malapit na din nilang ishoot ang ikalawang yugto ng Karate Kid kung saan nakasama niya noon sa una nitong yugto ang anak ni Will Smith na si Jaden Smith taong 2010. Hanggang sa kasalukuyan, wala pa ring planong magretiro sa paggawa ng mga pelikula si Jackie Chan. Sa kabila ng kanyang tumatandang katawan, handa pa rin umano siya sa mga maaksyong mga eksena sa mga gagawin pa niyang mga pelikula sa hinaharap. Masaya si Chan sa larangan na kanyang pinasok at ayon sa kanya, i-enjoy niya umano ito hanggang kaya pa ng kanyang katawan ang sumipa, sumuntok at magpatumbling-tumbling sa mga pelikula.